Oh, ayan. Ang ganda po ng kalangitan. Ayan, maaliwalas pa rin. Ngayon po ay alas kwatro pasado ng hapon. Ayan po, ito po yung aming lugar. Ayan. Lalabas po ako kasi pinapalengke po ako ng isda ng aking anak. Kaya po ngayon po ako ilalabas. Ito po, ako po ay maaliwalas ang mukha ko ngayon. Masaya po ako ngayon. Ayan po, narausan ko po yung aking mga sama ng loob sa buhay kasi naiiyak ko naman po yun. Kaya nga po eto, ako po ay inutusan po nila. Ayan, tayo po ay palabas. Ayan. Ayan po. Ito po yung aking lugar. Ayan po, oh, maliwalas yung kalsada. Ayan po. Bibili po tayo ng ulam. Ayan po. Ganda po ng paligid. Ang ganda po ng paligid, tahimik. Ayan po, mas, ayan po. Ito po ay bayan ng Los Baños. Ayan po. Hmm? Ang ganda po, di ba, ng kalsada dito? Hindi ma-traffic. Kahit hapon na. Maliwalas pa rin. Ayan po. Ayan, maghihintay po tayo ng jeep. Ako po'y magsasakay na. Hindi na po ako maglalakad. Ayan po. Sakay na po tayo. Ayan po, ayan. Ayan, ganda po ng puno. Ayan. Ayan, bye-bye po, bye-bye. Bye-bye, bye-bye na po, bye-bye. Maraming marami pong salamat sa inyo. Ayan po. Salamat ng maraming marami. Ayan. Ayan, maraming salamat. Bye-bye na po. Bye-bye, bye-bye.